Magandang araw guys. Welcome back to my channel, Athan d' Great, dito sa YouTube. Bali, ipapakita ko ngayon sa inyo ay bumili ako ng incubator. Ipapakita ko sa inyo na proven talaga ito. Itong incubator na ito kasi bol ko gawin itong video ito eh hinintay ko muna talaga magpisa yung mga itlog. Narito guys at nagsisimula na magpisa, ipapakita ko sa inyo. Yan, ito guys yung incubator na binili ko. Yan no. Bibili ito sa online. Bali nilalagyan siya ng tubig yan no. Sa 20 days, bali naka tatlo, dalawang refill sila. Nakadalawang refill ako. Tapos within 20 days, ito. Nag-umpisa na siya magpisa at yan o. Paano ko malalaman guys na within 20 days eh magpipisa siya? Ito, nilagyan ko ng marking yung itlog ng date. Anong 11 November 7, 2024 kung nilagay, sinimulan siyang ilagay dito sa incu. At within 20 days, ayan, simula na siya. Ayan, bali, ayan, may mga litak na itlog. Proven tong one ito. Itong incubator na ito. Madali lang i-install. Disclaimer lang po. Baka sabihin nagpo-promote, hindi po ako nagpo-promote ng mga product. Kung ano, ito pong pinapakita kong video ay para po lang sa mga mahihilig magpapisa ng itlog na yung inahin ay hindi naman sigurado kasi pag minsan nagkakain ng itlog. Itong kuwan na ito, madali din to kasi kung halimbawa mag-burn out, ito, may cable siya para sa battery. Yan, nakalagay din siya dyan. Tapos automatic na din siya. Nagkukuha na rin siya. Automatic siyang nagro-rotate ng itlog para hindi dumikit.
Bali guys, itong naman pinalimliman kong mga itlog dito, eh kuwan lang ito. Mga pure na native talaga, tsaka sinamahan ko ng yung saso. At naggawa na rin ako ng kanilang pagkukulungan. Pag pisa ng ganitong sisiw, nakasit up na rin. Yan, ito guys. Bali ito namang mga unang batch dito. Galing ito sa kuwan, galing ito sa inahin talaga, pinapisa ko. Kaso ang problema pag inahin kasi, yung iba nagluloko. Kinakain o kuwan. O na hindi napipisa. Yan, bali sinit up ko na rito mamaya pag napisa ng lahat, iilawan ko na rin. Bali itong ginawa kong kulungan ng sisiw na ito, eh coco lumber lang. Saka itong chicken plastic wire. Wala yan, mga siguro nagastos ko mga 2K lang dito sa kulungan ito. Kasi pag malalaki na naman yung mga yan, eh pinapakawalan ko tulad ng mga yan, oh. Nagsisipag-itlogan na naman yung mga native na yan, oh. Pinapakawalan ko rin sila. Malaya man sila dito nag-ikot-ikot sa bakuran ko. Eh, kung hindi ko kasi ikukulong, isasama ko sa inahin yun ang kalaban na ito, yung mga predator katulad ng bayawak, ayan, isa yan, daga, lalo na yung uwak, dinadagit ng uwak yung mga sisiw pag maliliit pa. Kaya siguro pag yung malaki-laki na sila, sa yung hindi na kaya, ayun, saka ko sila ipagalain, palayain na rito sa bakuran ko. Ayan guys, hanggang dito na lang itong video kong ito. At kung kayo may mga katanungan ay huwag kayong mag-hesitate na magtanong. Kung gusto niyo may mga kaalaman na malaman dito sa video ko, ay open lang, mag-comment lang kayo. At isa pa nga pala guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, welcome kayo na mag-subscribe. Pindutin na din ninyo notification bell para ma-update ko kayo sa mga video ko. Yan, hanggang dito na lang guys at maraming salamat.